Oy boss, taga dito ba si one fifty?
Oh, di po. Iba po atang bahay na puntahan nyo.
Taga dito yun eh. Kaya punta niya ako dito.
Ano po ba kailangan nyo?
Dami mong tanong, huwag mga pag... Basta umakyat ka dun. Ako yung ano niya, ultimate basher niya. Huwag ka na maraming tanong.
Huh?
Umakyat ka dun. Basta, dami mong tanong, Lebria, alam niya na yun.
Ano po?
Lebria, ultimate basher niya. Oy boss, taga dito ba si one fifty?
Oh, di po. Iba po atang bahay na puntahan nyo.
Taga dito yun eh. Kaya punta niya ako dito.
Ano po ba kailangan nyo?
Dami mong tanong, huwag mga pag... Basta umakyat ka dun.
Wala, hindi naman po pwedeng pumunta kayo agad dito eh. Ano po ba kailangan nyo?
Ako yung ano niya, ultimate basher niya. Huwag ka na maraming tanong.
Huh?
Umakyat ka dun.
Ano po ba pangalan nyo?
Basta, dahil tanong, Lebria, alam niya na yun.
Ano po?
Lebria, ultimate basher niya.
Sige, teka lang ah. Libre yun? Ultimate basher? Ba't pupunta eh, basher? Sob! Uy!
Ah, oo, yung gala, sabi mo, woo!
Sob! Sob! May tao sa labas, hinahanap ka.
Bakit? Sino daw?
Ewan ko nga eh, ultimate basher mo daw siya.
Basher? Maraming basher dito.
Ha? Gago ka ba? Ano sasabi mo?
Andun sa labas, Sob. Ang, ang angas nga eh. Sabi, ultimate basher daw eh. Pinapapunta mo daw siya sa live, sabi niya.
Sino doon, P J?
Oh, ikaw pa, ikaw na magpalalamove nito mamaya doon, P J, doon sa isang lucky winner natin, ha?
Oh, sige, Sob, walang problema. Pero unahin muna natin yun, Sob. Sabi niya, may bibigay ka daw sa kanya.
Kuya mo, baliw, scammer yan. Sino daw?
Lebria daw pangalan niya eh. Basher daw siya sa live.
Ah! Gago. Yan yung nambaba siya live. Yan yung lagi. Wait lang, wait lang.
Wala, pum pumunta talaga, Sob.
Halika. Halika, halika. Halika. Gago, pumunta talaga. Halika.
Oo, Sob, nandiyan sa labas. Ang angas nga eh.
Maangas yun talaga. Halika, samahan niyo ako.
Saan tayo, Sob?
Sakto. Yung isa, kukunin ko yung isang cellphone. Kasi, ito yung mamaya ipapalalamove mo, Dieter. Ha?
Ay, sige po. Sige po, sir.
Tara, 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 tara. Wait lang.
Wala.
Wait lang, wait lang. Ito, kunin ko lang to. Ayan, yan, yan, yan.
Ito.
Oh, ito, ito ipapalalamove mo mamaya.
Sige po, sir.
Ito ibibigay ko sa kanya.
Swerte.
Bibigyan mo yun, Sob.
Ha?
Basher yun, ah. Ba't bibigyan mo?
Gago. Basta love trip yun. Kuya! Kuya, naalala mo yung ano, yung nambaba sa atin online? Yung pag nagla-live tayo, yung sinasabi, ano, alamang, ba't ka kalbo? Alamang, suntukan tayo. Yung nanggaganon, yung libre, ha?
Libre ah.
Oo. Uh, andiyan sa labas.
Bakit?
Tara.
Nandiyan sa labas.
Ikaw magbigay, ikaw magbigay, ikaw magbigay. Halika. Bakit? Pero ano, ako muna lalabas. Ako muna lalabas. Sa, di, ako muna lalabas.
Ah, sige.
Tara, tara. Huwag mo nga ano yun, ha? Buwang ka, ha? Akala ko sa kanya. Uy! Pasko, tara, Pasko. Dito ka lang, kuya. Dito ka lang, dito ka lang. Kuya, dito ka lang sa likod. Gago, ultimate basher talaga ng taon yan. Dito ka, dito ka lang, ha?
Ano?
Tatawagin na lang kita, tatawagin kita.
Nandiyan, Sob. Nasa labas. Nasa tapat.
Two Thousand years later.
Oy! Tol, kamusta?
Basta.
Ikaw ba yung libre, ah? Ah.
Opo, pinapunta na po ako, di ba?
Oh, one fifty nga pala, tol. one fifty, one fifty. Musta, musta, musta?
Okay naman, layo ko pa, layo ng bahay niya eh.
O, taga saan ka ba, tol? Taga saan?
Tondo ko eh.
Ah, taga Tondo ka pa.
Cavite pa to, Tagaytay.
Oh, like, pa paano ano, boss? Paano yung naging transpo mo dito? Nakamotor ka or ano?
Nag-commute nga ako, bus lang.
Ah, bas lang. Ta o nga, sabi, pinapamunto kasi siya kasi inaabangan niya yung cellphone na ibibigay ko sa kanya.
Ito mo ako eh.
Matanong ko lang, ba't mo ba, ba't mo ba ako binabash online? Yan, sa mga live, sa mga live.
Hindi kasi boss, ano lang, parang trip lang kita. Parang trip lang kita.
Ah, ah, trip. Eh, eh si, si Kuya Alamat, ba't mo binabash online? Ganun.
Gusto ko sana siya makano eh. Magkabigayan sana kami, boss. Mga papalag eh.
Ah, bigay. <laughs> Hindi, wait lang. Yung cellphone ko kunin ko sa loob.
Sige lang, kunin mo.
Okay, kunin ko muna sa loob, ah.
Salamat.
Ang tapang talaga. Ang tapang mo.
Ha, gago. Pagkarap si Alamat, ino. Kaya tara, tara, tara. Huwag mong anuhin, ha. Huwag mong anuhin, ha. Tara.
Salamat, nandyan. <laughs> Sorry, sorry.
Ayun na.
Hoy, kupal.
Boss!
Oh. Ngayon mo sinasabi, sabihin mo sa akin sinasabi mo.
Di boss, ano lang?
Ha?
Ano lang yun? Sa live lang, sa live lang.
Ano?
Sa live lang ako. Huwag mo na anuhin. Hindi, siya, si Kuya talaga ang bibigay sa... Huwag ka, uy, huwag ka lumayo, tol. Huwag ka lumayo.
Dito ka, mamaya.
Takot ako, boss eh.
Huwag ka matakot. Siya mag...
Taga, takot ako, boss.
Ah. Hindi.
Parang mananapak eh.
Mabait yan, tangi. Mabait yan, mabait yan. Hindi siya magbibigay sa isa. Oh, yeah.
Oh, ito, congrats na, congrats,
Salamat, boss.
Ayun, ayun, ayun.
congrats, congrats.
Diba? Oh. Kamay, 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 kamay.
Salamat ah. Thank you, thank you. Thank you, boss.
Thank you, tol. Thank you, tol. Thank you.
Gusto mo, kunin mo muna yung gloves. Papawis lang kami, malamig eh.
Uy, wag!
Oh, look! Gago kayo!
Lo!
Ulol! Salamat sa cellphone!
Putang ina, tumakbo gago.
Baliw! Baliw!
Weirdo ang puta.
Baliw!
Hindi ko man lang tayo na-interview. Tang ina, tumakbo ang puta.
<laughs> Natakot ka!
Pagkakuha ng cellphone na Makyo eh. <laughs>
Natakot kay Alamat!
Palang puta. Gago. Cut mo na yan.